sa kabatanong lalaki na dunod human nga di ambak sa Tambulig Water Dam. Kabigong SM Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Balita sakto sa abot. Suwerte nga riskyo sa mga otoridad ang usa ka ong lalaki human kini nga sa dihang niambag kini sa Tambulig Water Dam nga himutang sa Barangay Kalulot, Tambulig sa Buangan del Sur kaagang hapong 2 Disyembre 3, 2023 sa may alas 2:45 sa hapon nilang biktima nga si Michael Bustamante 18 anyos residente sa Barangay Alang-Alang Tambulig sa Buangan del Sur subay sa report gikan sa Tambulig Municipal Police Station ni Higayuna. Igo lang matod pang naligo ang unom ka mga magbarkada sa dihang wala na makahimo pa sa paglangoy ang biktima. Hinong dan sa iyang pagkalunod, apan dalik kining gireskyo sa mga otoridad o luwas sa kining nakauli sa ilang pinoyanan o gidala kini sa ospital aron matiman sa mga doktor. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7. DXMB, Radio Sakto, Pagadian. Iyap sa mga aftershocks, sumanzalinog so nga nazinati sa Surigao del Sur, padayon nga ni Sakka sumala so sa FIVOX. Kabigang Bar Alawan, alang sa dugang detalye. Balita Sakto sa Ababon. Padayon nga ni karon ang ihap sa mga aftershocks nga natala human sa nahitabong 7.4 magnitude nga linog sa hinatuan na Surigao del Sur ning Baguhay palamang. Subay sa record gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX, ni kabat na sa 1,583 ang natala ng aftershocks. Tairan, nga aftershocks. Tayran nga naa sa 324 ang plotted, samtang anaa usab sa 18 ang ihap sa mga nasinati. Sumala sa PIVOX, giba na ba ng ana sa 1.4 hangtod sa 6.6 magnitude ang natala ng aftershocks. Labot ni ini, nagpasidaan karon ang PIVOX nga magamping ang tanan at tungod posibleng mas mudaghan pa ang matalang aftershocks sulod sa pipila ka adlaw. Saktong balita ka Amigang Mar Alawan sa 1047 Music Best Razo Sakto Pagadian.